Hello ma'am, good morning. Ma'am, kumusta po yung pagpanganak niyo dito sa Shalom?
Maganda.
Ano?
Caring kasi yung mga staff. Maalaga.
Lakasan mo po para marinig natin.
Maalaga po yung mga midwife.
Ah, and then, yung pagle-labor mo, nahirapan ka ba?
Okay. Hindi naman.
Hindi naman po. Okay na po. Yung nang, hindi ka pa nanganak, yung check-up mo, pabalik-balik, ano po yung experience mo doon?
May ano lang naman, okay lang din naman po eh, kasi para din naman sa baby.
Okay, para lang din yan sa'yo.
Oh.
Okay, wala ka namang mga concern dito sa loob ng Shalom. Okay naman po yung ano.
Okay naman po. Maasikaso naman po sila.
Okay, hanggang sa paglabas mo. Okay, laging kasama yung mama mo. Hindi ka pabayaan. Okay, thank you, ma'am.
Interview.
Okay, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Ah, tanong ko lang po, ma'am, kung ano yung experience niyo dito sa Shalom? Kasi nanganak na po kayo. Ano pong
Nung una, maganda yung ano, pero mas okay yung ngayon, comfortable. Kasi katulad niyan nung nanganak ako, dapat doon ako sa ano, sa ospital.
hospital?
Ang system, kinaya naman nila, kaya dumiretso na dito. Ibig sabihin, talagang aalagaan ka nila hanggang sa umpisa, hanggang pagkapanganak mo. Ganun yung ano, experience ko.
Okay.
Enjoy naman.
Enjoy naman. And then yung ano mo, yung check-up mo sa pabalik-balik dito sa Shalom.
<laughs> Maganda kasi ano eh, ano sila eh, talagang inaalagaan nila yung lahat ng patient na nandito.
Okay naman po.
Yung mga ano, yung mga willing, okay, the best dito.
Okay, wow.
Nandito nga rin yung kaklase ko eh.
Oh?
<laughs> Nakita ko dun sa ano, interview.
Okay, okay, okay. Maraming salamat, ma'am, sa inyong pagtangkilik sa Shalom. Sana po, pag mabuntis ka pa, <laughs> balik ka pa dito.
Ako dito talaga. Ayoko na mag...
Ayaw mo na. Sige, sige. Thank you, ma'am. Maraming salamat po.
Tama, tumatawa tuloy. Ayaw na din niya. <laughs>
Dito kay ma'am. Hello, ma'am. Pwede ba kita makausap, ma'am? About sa experience, experience mo dito sa Shalom ng anak ka. Kumusta man po?
Okay naman. Maayos naman yung facilities tsaka yung pag-accommodate sa mga tao.
Okay. Hindi ka nahirapan sa pagpanganak mo?
Mabilis lang.
Mabilis na.
Mabilis lang naman kasi magpaanak.
Okay, okay. Nung sa check-up mo, sa pabalik-balik mo dito, hindi ka ba na ano, na parang nagsawa, gano'n?
Hindi naman. Kasi okay naman po sila makipag.
Okay, maraming salamat ma'am sa inyo. Ah, ito naman po si ma'am. Okay lang ma'am, okay lang. Ah, di ba kahapon lumabas ka kahapon? O, ano pong ano po, experience po dito nung nanganak ka?
Okay naman po.
Ah, wala namang comment, gano'n, wala naman.
Wala naman po.
Okay. Sa check-up mo, ah, regular check-up mo, bumabalik ka ba sa ano mo?
Din po.
Hindi.
Kasi ano po, lumipat nga po ng bahay sa Higda.
Ah, okay. Pero dito, gusto mo dito manganak?
Opo, kasi dito ako ng sa ano ko yung panganay, kaya dito na rin po ako ng
Okay, okay. Maraming salamat po. Okay. Sila po yung mga Mommies natin na nanganak na po dito sa Shalom. And then, wala naman po silang concern sa Shalom. Okay naman po yung pagpanganak nila. Actually, may hearing test sila ngayon kaya pumunta sila ngayon sa mga babies. Opo, opo, ma'am. Hearing test po nila ngayon.